Mayroon pong pinagkakaguluhan sa terminal ng Bulan. Ang nakapila ngayon ay Gold Trans, GBH, Elavil, at saka Mark Ibs. Ayan, oh. Nagkaguluhan nila. <laughs> Ano kayang pinagkakaguluhan nila? Meron sigurong ano dyan, pinagkakaguluhan nila. <laughs> Ay, no. <laughs> May sawa ata eh. May sawa sa terminal ata. Ayun, sa ilalim. Ilalim, durog yan. Pag ano ng bus. Yun na. Yun na, nakuha na. Nahuli na nila. Yan na, nahuli na nila. Si Bay, Bay. Ikaw ang nidaog, Bay. Naa kay premyo, Bay. Ikaw ang nidaog. Tak! Tak! Yun, nahuli na nila yung ano, pato. Dalawang pato, nakatakas yung isa. Ayun. Bay, pwede ka na pang Olympic, Bay.
Pwede na, pwede.
Kaya alis na ang Gold Trans. So, bye-bye. See you to another day at Bulan Terminal.